Mga pamangkin, sisintensya na ako. Ako na yung nakasalang. Natin guys, so in 3, 2, 1. So yun guys, magbagong buhay na tayo.
Pagupit ka na? <laughs>
<laughs> Hindi!
Huwag ka eh.
Today mga pamangkin, meron tayong prank na gagawin para kay Momshie Liv. Actually, hindi naman siya prank, parang surprise. Prank na hindi prank. Parang medyo magulo, no? Anyway, it's like a surprise kasi matagal na niyang gustong ipagupit. I mean, matagal na siya nag-request na ipagupit ko yung buhok ko. Matagal na niyang gustong ipa back to school boy na gupit. So, ang gagawin natin, kasi nasa Isabela siya ngayon. So, ang gagawin natin, hindi ko sasabihin papagupit ko and then pagka tapos tatawag tayo ng video call mamaya. Pagka nag-video call, magugulat na lang siya na, tingnan natin kung anong reaksyon ng mamaya pag nakita sa video call na ba't iba na yung itsura ng mukha ko, wala na yung buhok ko. By the way, may libreng gupit ngayon dito sa barangay ng Kalinisan. I don't know kung sino yung sponsor, pero nakita ko doon sa basketball court, siguro mga 5 or 6 yung nagugupit. Ang daming nagpapagupit, mga bata, mga adult. Hindi naman dahil sa kaya hindi ako nagpagupit noon, eh, naghihintay ako ng libre. <laughs> Kaya lang, nagkataon lang dito, may libreng pagupit sa barangay. Gusto ko rin i-vlog kasi siyempre magandang program yun kung sino mga nag-sponsor, Kapitan man or sino mga official ng bayan. So guys, tingnan natin yung kung anong reaction talaga ni Momshie Liv. I-video natin yung pagtawag natin, pag video call natin, and then video natin yung reaction. Si wifey, si Momshie Liv, by the way. Paki-follow niyo sa page niya, Momshie Liv. Tara, let's go. Ito guys, yung libreng gupit para sa mga mamamayan ng Barangay Kalinisan. Project ito pala ni Kuya Orvin Rabino. Yan, Oplan libreng gupit. Dami nagpapagupit guys. Ayan. Ah, si Kuya nagpakalbo. Ayan, ganda ng gupit oh. Bibitayin. <laughs> May sentensya na ito mamaya. Itong libreng gupit na ito ay hatid ni Kuya Orvin Rabino. Ayan. Ayan mga pamangkin, sisintensya na ako. Ako na yung nakasalang. Tingnan natin, magugulat si wifey. Nagpapagupit ako, binabantayan pa ako ng aking nanay. Aba, parang grade 1. Wala nang atrasan to.
May panahon pa.
After isang taon. Wala Wala na. Putol na.
Yan, kabiyak lang.
Kabiyak ka lang. Ganda na. Yan, wala na. Kabiyak lang ating ipapagupit. Titingnan natin mamaya reaction ni Momshie Liv kung ano, kung tawagan natin sa video call. Parang naninibago ko sa sarili ko ah. Si Sir nga pala. Sir, ano pangalan mo?
Roel ako.
Si Sir Ruel, isa sa mga hairstylist dito, manggugupit na galing pa sa Calapan City. So may mga pwesto sila or nag-work sila sa mga salon, pero kasama sila sa project na to. Si Sir Ruel ng Calapan City. Siya yung tumitira sa ating buhok ngayon. Umpisa na rin tanggalin yung kabila. Ayan si Kapitan. Magandang program, Kapitan, yung tinanggap mo para sa mga kabataan saka para sa lahat. Libreng gupit.
Yun, ang maganda doon.
Kaya maganda yung tinanggap mong project, Kapitan. Maganda yan. Sino ba ang sponsor nito?
Si Orben Rabino.
Yo, si Sir Orvin Rabino. Shoutout again kay Sir Orvin Rabino. Siyempre, si Kapitan na tumanggap ng ating project. Kaya salute, Kapitan, sa'yo. Bumata tayo ng kalahating taon dahil sa pagpapagupit natin. So yun guys, magbagong buhay na tayo. Ayan. Kapitan, kaway ka muna. <laughs> So yun guys, sinamahan ako ni Nanay pagupit, binabantayan ako. At sinasabihan yung manggugupit kung anong gupit ang kailangan ko. <laughs> Para grade 1, may kasama ko pagpapagupit. Eh ano ka na? Ano yung aking nanay na ano? Huli. Huli, si Felicidad. So yun mga pamangkin, tawagan na natin si Momshie Liv. Yan, si Nika ang aking camera girl ngayon. So yun, tara, tawagan natin. Ayan, sinagot na. Ayan. Eh. <laughs>
Pagupit ka na? <laughs>
Hindi.
Utawa eh.
<laughs> Para utosoy.
Ang ganda nga eh. Para bumata ka tuloy.
Bata ng ilang taon, kalahating taon.
Yan, yayaman ka na niyan.
Ayan, oh, may binibidyo ka ni Nika kung anong reaksyon mo.
Uy, hindi ka pa rin. <laughs>
Ano naman, lumabas lalo ang noo ko, parang totoy.
Ay, kung lumabas lalo, pangit kaya yung mahaba.
Kaya,
Okay naman, okay naman. Nagustuhan mo naman yung gupit ko.
Tama si Pani Serrano.
Ah! Libre gupit yun ha, sa barangay.
Kaya ka rin pagupit.
<laughs> Ayan guys, nagustuhan naman ni Momshie Liv yung ating pagupit at saka natuwa siya.
Parang pareho kayo ni Daniel. Ay,
Mukhang masaya naman siya sa reaction niya eh. Kita-kita nyo lang basag kaya hindi nyo kita yung reaction niya. Kaya lang basag yung cellphone natin. Pero okay siya. Natuwa. Natuwa ka ba, mami? Surprise ka ba?
tawa ko parang nanalo.
Parang weteng.
Sa wedding.